Ano ang kagandahan ng pag-spray nito kahit malalaki na ang bunga, yan ay pampatibay ng bunga, pampabigat, pampaganda ng kanyang mga sanga para maging matibay at pampatamis ng bunga. Yan, kita ninyo mga kabayan. Ito yung Booster seventy-six. Ito ay matagal ko nang ginagamit. Katulad dito sa aking tanim na sangkis na ito, makikita ninyo yung aking inisprehan, magaganda yung kanyang mga bunga. At kita nyo, dumami ng dumami. At ito, may mga malalaki na. At hindi lamang yan mga kabayan, pati yung kalamansi na aking iginrafting, kita nyo, luma, dumami na rin ang kanyang mga bunga. Kaya napakaganda nitong Booster seventy-six. At ipapakita ko sa inyo kung paano ko ito ginagamit. At ito mga kabayan, bubuksan ko na. Kabayan, sa one point five supply liters of water, ito isang kutsara ang ginagamit ko. Ito dalawang teaspoon. Isa. So yan mga kabayan. At akin munang itatakip itong ating Booster seventy-six. And then atin muna kakalugin para, para siya ay sumama sa tubig. At atin ang lalagyan itong ating pang, pang-spray. Napakaluwang gamitin mga kabayan. Kahit maliit lang ang inyong sprayer, ganito katulad na sa akin, ay napakaganda na at nakakapagpabunga. So yeah, kita niyo mga kabayan, dito ko muna ititira sa mga dito sa kuwang ito, yan. At ano ang kagandahan ng pag-spray nito, kahit malalaki na ang bunga, yan ay pampatibay ng bunga, pampabigat, pampaganda ng kanyang mga sanga para maging matibay at pampatamis ng bunga. Yan, kita ninyo mga kabayan. Yan, aking pang i-spray. So yan mga kabayan, kita naman ninyo. Yan. Oh, ang dami, ito padami ang padami. At ang kagandahan pa nito, nagiging maberde yung kanyang mga dahon, malusog at maganda yung bulas. At ito naman yung kalamansi na aking iginrafting, oh, kita ninyo. Sa mga gusto magkamero ng Booster seventy-six mga kabayan, i-click na lamang ang yellow basket at available ito, napakamura. Kahit sa lahat ng klase ng fruit bearing mga kabayan, pwede nating spray ito. Ito na mga kabayan, ang Booster seventy-six. Sa mga may gustong magkameron nito, available sa yellow basket, i-click lang ninyo. Good luck and good health.